Ako ngayon sa school nila. Magsusundo ako ngayon. Wala nang pasok half day kasi may may bagyo. Sir. Pupuntahan natin sila guys. Let's go. Dadaan tayo ngayon sa man. Spiral. You know? Ano nangyayari dyan? Hey.
Check talaga.
Dito. Hey. Ito naman. Hey. Ang dumi ng uniform mo. Oh my God. Guys, ito yung school nila. Hey. Let's do it. Hintayin natin sila guys. Wala na pasok eh. Nag-uwian na yung mga estudyante kaya susunduin na. Let's go. Guys. Yan, lagay mo na yung bag mo dyan. Na? Hindi, hindi yan mababasa. Alisin mo na yung kan mo. Yung, ito, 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 ito. Yung,
Mamaya, pag nag-ano.
guys. Wait natin sila guys. Guys, dito na kami sa Solano guys. May merienda lang kami yan. Yo, pakita mo yung damit mo. Yo. Let's go guys.
Seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen.
Ano yan? Anong challenge yan?
Sa leeg niya. Ayoko! One.
Ano yung kinuha mo na isa?
Oh. Oh, one. Tako ka, boy.
Yo, peace up, yo. Tayo. Dito na kami sa bahay. Kape-kape na. Ayun, dalawa, nakahiga. Okay, kain muna tayo ng fries, tsaka...
Hindi, dalawa, yung marami na.
Oh, let's go! Thank you guys.
Ano?
What's up?
Pangalan lagay mo.